Nauwi umano sa barilan ng buy-bust operation laban sa isang drug suspect sa Bulacan. Pero giit ng kanyang kinakasama, hindi naman nanlaban ang suspect. Umaksyon si JC Cosico.
Magkahalong pagluluksa at galit ang nangibabaw sa pamilyang ito sa San Jose del Monte, Bulacan. Napatay kasi ng mga pulis ang kaanak nilang drug suspect na si Brian Salazar.
Wala ba silang pamilya? Wala ba silang mga anak? Wala silang konsensya? Ganun lang kadali sa kanila pumatay.
Ayon sa mga pulis, nagkasa sila ng drug buy-bust operation ng laban kay Salazar. Pero matapos magkaabutan ng droga, nakahalata raw ang suspect. Doon na raw siya tumakbo papasok sa kanilang bahay kung saan nangyari ang umano'y engkwentro. Narecover ang 500 piso marked money sa sachet ng hinihinalang shabu at ang baril na ginamit daw ng suspect.
Itong suspect ay sinalubong po ng putok ang ating mga operatiba habang papasok. And then may individual na nandun, inalis natin doon sa scene kasi iniwasan po natin na madamay po doon sa engkwentro.
Ayon sa kinakasama ng suspect, siya ang individual na inilabas ng mga nakasibilyan at armadong pulis. Isinakay raw siya sa sasakyan at pinaikot-ikot sa Bulacan. Giit niya, walang bentahan ng droga na nangyari.
Mga hayop po sila. Yung ebidensya sila na lang ho naglagay niyan. Natutulog ho kami, bigla na lang ho nila binuksan yung pinto. Nakahiga na ho kami, nakapati pa nga lang ho kami, sobrang init.
Hindi rin daw nagpaputok ng baril ang kanyang kinakasama.
Hindi po nanlaban yung asawa ko. Bago po nila ako ilabas, yung asawa ko nagsalita na sila. Sir, wag niyo sasaktan yung mag-iina ko, hindi ho ako lalaban.
Siguro claim nila pero hindi po totoo siguro yun. Talagang lalaban to, talagang alam nila at mabubulok ito sa kulungan po.
Ayon sa mga otoridad, notorious na drug pusher si Salazar. Siya raw ang itinurong source ng mga nauna nang nahuling drug suspect. Umaaksyon, JC Cosico, News 5.